Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Sobrang lungkot mo ba ngayon? Dahil nararamdaman mo na ikaw ay wala ng halaga sa kanya. At nararamdaman mo rin ba na hindi ka na niya mahal? At ayaw mo na tuluyang magkalabuan kayong dalawa? At ayaw mo rin ba na tuluyang magkahiwalay kayong dalawa? At gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang pakamamahalin niya, yung mamahalin ka niya ng sobra-sobra? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At paalala lang, kung matapos mong magawa ang ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At nang hindi mo rin mararamdaman ang kaba na nararamdaman mo pagkatapos mong magawa ang ritual. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo lamang ang pangalan at apelyido ng target ng 7 beses. At dapat alam nyo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos ay hawakan mo ang papel, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ako ay mamahalin mo ng sobra-sobra. Banggitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos ay kumuha ka ng pusporo o lighter at sindihan mo o sunugin mo ang papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo nang masunog ito, kunin mo ang abo at ilagay ito sa maliit na plastic at itago mo ito. Ilagay mo ito sa unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi. At nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At uunanan mo ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangang bulungan araw-araw, basta ilagay mo lang ito sa unan mo at uunanan mo ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.